Lalive ko kayo. Karapatan ko to. Karapatan ko to bilang tao. Nanay ako. Buhay yung inaalok sa inyo. Ha?
Hmm.
Nandiyan niyo ako? Langya kayo? Nagsuka-suka na yung anak ko. Sabi, hindi ako makausap ng maayos. Ngayon ako sisigaw. Ngayon ka humarap sa akin.
Ano na?
Siga ka pang nurse ka? Akala mo pwede ka matanggalan ng lisensya sa ginagawa mo. Siga-siga ka pa.
Ano na?
Ano? Kanina pa kami, apat na oras, hindi sapat yung paghihintay namin.
Asan?
Masyado kayo. Ah, oo ngayon. Nandito kami, Ospital ng Maynila. Four hours kaming naghihintay. Yung anak ko kinukumbulsyon na. Dalawang beses na nagsuka yung anak ko, wala pa rin umaten sa aming doktor dito. Sabi yung walang ano, maghintay. Apat na oras kami naghintay, walang ano. Kahit ano, i-assess, hindi na-assess yung bata. Ay, a-assess nyo lang pagka mamamatay na. Kaiba. Kaiba tong ospital ng Maynila na to. Kasuhan nyo ako kung kakasuhan nyo ako. Sasagutin ko kayo sa korte. Karapatan ko to. Nanay ako. Tao ako. Oh, itong mga to. Kanina pa kami ng anak ko.
Lalagnat kasi, hindi man lang bigyan ng
Naghintay ako. Hindi niyo sasabihin hindi ako naghintay sa apat na oras.
Tama na na.
Doktor niya dito si Doktora ano. Ito lang bukod tanging ganyan mga naka-duty kayo ngayon. Maggaganyan kayo.
Ba't ano ba sinabi?
Sino daw doktor? Wala nga doktor na tumitingin sa anak ko eh.
Kaya nga eh.
Nagsusuka-suka na yung anak ko dyan, oh. Antayin ko pang mamatay bago nyo i-assess yung anak ko.
Naibigay niyo na yung papel.
Wala nga pong binigay sa amin kahit anong papel yung nurse eh.
Hindi, hindi to, hindi to.
Wala pong binigay sa amin. Walang pinapill-upan na ano, na papel. Ngayon kayo mag-ano sa akin. Ngayon kayo mag-ano.
Hindi to yung dumaan kayo dito sa ano.
Ah, ilalive ko talaga kayo, kala nyo?
Oh, sa, eh, dito sa, hindi to sa ano, dumaan ka sa admitting dyan.
Kahit pakulong nyo ako. Dumaan po ako dyan. Ang sabi nung nurse nasa triage, maghintay kami. Apat na oras po ako naghintay.
Wala kayong papel pa?
Wala kaming papel na pinipill-upan.
Init-init eh. Oh.
Kinukumbulsyon na yung anak ko. Sasabihin niyo sa akin, maghintay ako. Maghintay akong tumirik yung mata ng anak ko.
Ah.
Di ba tayo tapos, babalikan ko kayo lahat. Kung sinong mga naka-duty ngayong ano na to, ngayong gabi na to. Babalikan ko kayo. Papatulpo ko kayo.
Ano naman?
Ana? Lahat kayo naka-duty. Ina nyo? Nagsuka-suka na yung anak ko dito. Ayan oh, nagsuka-suka yung anak ko dito. Wala kahit sinong umattend, isa sa mga doktor dyan. Hindi ako takot makulong. Pakulong niyo ako. Lahat kayo, patatanggalan ko ng lisensya dyan. Na nyo. Sa inyo, pagagalingin ko lang yung anak ko. Babalikan ko kayo. Tatrabahuhin ko kayo.
Eh, ano?
Anuhan mo?
Nanay mo. Ah, wala.
Punta tayo ng taxi. Nangina tong ospital ng Maynila na to.
Ano naman sa'yo eh.
Hayop talaga. Apat na oras. Apat na oras ka naghihintay.
Dapat tinanong mo sino duty ng ano yan, ng nursing na yan, oh.
Kilala ko, kilala ko yung pagmumukha niya. Kahit mag-off pa siya, kahit mag-leave pa siya. Ay, hindi, ida, magpupunta kami sa P G H. Putang ina tong ospital ng Maynila na to. Babalikan ko kayo! Putang ina nyo!
Ano?
Gago kayo! Papatulpo ko kayo, putang ina nyo!
Tama na, ma. Bunganga mo rin. Wala rin magagawa akong ganyan eh.
Talaga. Sa ngayon, wala akong magagawa.
May stress ka lang sa mga yan eh. Saan po tayo ba?
P G H po.
Yes.
Suotan mo ng ano yung anak mo. Asa na yung ano ko?
Yes, eh.
Sambra.